Kasalang Neeco two Area one, ibinukas na para sa mga nais magbak- magpakasal sa darating na Araw ng mga Puso. Bukas na para sa mga couples. Nako, hindi pwede. Couples daw. <laughs> O pares mula sa bayan.
Di ba sinabing single?
Singles ba? <laughs> Uh, bukas na para sa mga couples o pares mula sa bayan ng Talavera na nais magpakasal ngayong darating na Araw ng mga Puso, February fourteen, twenty twenty-four, ang Kasalang Neeco two Area one. Sa programang ito, kasama, na, kasama ang L G U Talavera, sampung pares ang mapipili at malilibre na ang marriage license fee, wedding venue, at pagkain.
Wow.
Yun, di ba? Yun ang mahal dun. First come, first serve ang basis ito at ang unang sampung magpapakasal na makapaghahanda at makapagsusumite ng kumpletong requirements hanggang January thirty-one, twenty twenty-four sa Neeco two Area one Main Office sa Calipahan, Talavera ang makakasama. Ang mga couples na magpapasa ng requirements ay dapat hanapin si Miss Roxanne Ilano o kaya naman ay si Miss Jean Castillo. Um, ang mga requirements naman na, na kailangan mula sa lalaki at babae ay uh, ang appearance ng mag, uh, nilang dalawa na pupunta pareho sa opisina ng uh, Neeco two Area one. Magpapasa ng CENOMAR galing P S A, birth certificate, um, photocopy lang, valid I D ng mga aplik-, uh, ng mga aplikante, o kaya naman ay sedula kung wala nito at uh, two by two picture ng mga ikakasal. Ang mga additional naman na kailangang requirements kung uh, dati nang naikasal ay ang uh, desisyon o divorce decree o ang annulment order. Kung byudo naman o byuda ay kopya ng death certificate ng namatay na asawa, at kung foreign national ay ang legal capacity nito to marry na ibinigay ng uh, embassy, kailangan ay original copy at ang uh, photocopy ng passport na may tatak ng latest arrival sa Pilipinas. Uh, ang ilan pang mga paalala ng Neeco two Area one ay kung ang aplikante ay eighteen to twenty years old, kailangan isama ang tatay para sa parental consent. Kung uh, twenty-one to twenty-four years old naman, kailangan kasama ang parehong magulang para sa parental advice. At kung ang magpapakasal uh, ay taga-Talavera at nagsasama na ng hindi bababa sa limang taon, dapat dalhin ang uh, CENOMAR, P S A birth certificate, Barangay Certificate of Cohabitation, at Certificate of Cohabitation mula sa Talavera Mayor na notarisado. Ayan, dami.
Apply now.
Oo.
Radyo Natin.